Hi guys! Welcome back once again. Advice for today is inalay ng Diyos Anak ang kanyang buhay para sa mga tao. Ganito po yun eh. Nung unang panahon, nung panahon na pa ng ating Diyos Anak na si Jesus Christ, pinako siya sa krus. Hinusgahan siya ng mga tao, ng masasamang tao, ng mga praile, ng mga pare, para siya ay mamatay. Hindi kasi sila naniwala sa ating Diyos Anak na buhay, na nagpapahayag ng mga mabubuting utos o mabubuting gawa na pinapahayag ng ating Diyos Amang nasa langit. So, ang ating Diyos Anak ay nagsakripisyo para sa ating mga taong makasalanan. Di sana po, makinig po tayo sa Kanya. Ibalik po natin yung mga pagsakripisyo na ginawa niya noon. Yung mga ginawa niyang paghihirap, pagsasakripisyo, pagtitiis, at pinako siya hanggang sa mamatay siya. Tayo mga tao, nilikha tayo ng Diyos para magtulungan, magbigayan, at magmahalan, hindi mag-inggitan, maging sakim, magpatayan, magchismisan, magsiraan, magbulihan, magtanim ng mga sama ng loob sa kapwa-tao natin. Masama po yun. Yan po ay gawain ng mga demonyo. Kung kayo pinapasok ng demonyo sa isip at sa puso nyo, kayo po'y manalig manampalataya sa ating Diyos Anak na si Jesus Christ. Siya po yung daan para tayo maligtas lahat dito sa ibabaw ng lupa. Kundi dahil sa Kanya, hindi tayo maliligtas. Lahat tayo makasalanan tao, mapupunta tayo lahat sa impyerno kung hindi tayo magsisisi at magbabago sa mga gawa nating mali o sa mga mali nating gawa dito sa ibabaw ng lupa. Ang pagiging sakim, makasarili, ayan po ay bugso ng demonyo. <clears throat> Pinapasok po ang mga utak natin at puso para gumawa tayo ng mga masasamang gawa na dahil sa kanila, mga espiritual demonyo. Tinutulak tayong gumawa ng mga ganong gawa na masasama kasi nga gusto nila yung mga espiritual demonyo na mapunta tayo sa kanila, sa kadiliman, sa impyerno doon sa ibaba, sa apoy na hindi namamatay, sa uod na hindi namamatay, ng mga buhay na uod. Tayong mga tao, magbago po tayo habang maaga pa, habang may oras pa, habang kaya pang baguhin at kayang iligtas ang ating mga kaluluwa sa impyerno at sama-sama tayong papunta sa paraiso kung magbabago at magsisisi tayo sa mga kasalanan gawa natin dito sa lupa. Kung ikaw taong makasalanan, wala namang perpekto dito sa ibabaw ng lupa eh. Lahat tayo nagkakasala. Pero dapat binabago mo po yun. Binabago mo yung mindset mo para gumawa ka ng mga kabutihan sa kapwa mo. Tumulong, magbigay, rumespeto sa mga magulang natin at sa kapwa-tao natin. Ipahayag mo kung gifted kang mag-teach o mag-preach o mag-advise tulad ko sa social media o sa neighborhood mo, sa kapitbahay mo. Advise mo sila o i-teach mo sila sa about sa mga salita ng ating Diyos Anak.
Bilang isang mabuting tao, lagi po tayong panatilihin nating maging mabuti sa ating kapwa. Laging isipin ng ikabubuti nating kapwa-tao. Laging manalig manampalataya sa ating mga Diyos. Diyos Anak, Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Sila po ang ating mga Diyos na naglaging nakaagapay at nagbabantay sa atin at nagmamahal ng wagas. Kaya hanggang dito lang po aking advice. Ingat po tayong lahat and God bless.